Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Pagka-uwi po namin galing palengke ni asawa, ay niyaya ko siyang kumain kasi sabi ko nagugutom po ko. Kaya ayan, pinagluto niya din po ako ng scrambled egg. Gusto ko sana yung sunny side up pero siya po yung nagluto kaya kakainin natin yan. Kahit anong luto, basta luto ni Saw, kakainin natin. Charot! Pak post. So ayan na, pagkatapos po naming mag-almusal, ay iniluto ko na po yung ating cheese sauce. Message para sa ating cheese sauce ng ating nachos. Inuna ko po yan dahil papalamigin po natin yan. Hindi natin yan pwedeng ilagay sa mga container ng pak post ng mainit po. At pagkaluto naman po ng ating cheese sauce sa ating nachos ay sinunod ko na pong gadgarin yung cheese naman po para sa ating bechamel naman po na gagawin para sa ating lasagna. Pak post again, peace. So, ayan po, ano, luto na po dyan. <laughs> Luto na po dyan. Tulak po ko kayong sarili ko. Luto na po dyan yung ating bechamel ng ating lasagna. At patayin na natin yung apoy. Okay na po yan. Tapos na po at luto na lahat ng ating mga sauce para sa ating nachos, para sa ating lasagna. At maglinis po muna tayo ng ating pinagkalatan para mas maaliwalas po, para mas may peace of mind po tayo. Kahit naman po siguro sino pag nagluluto gusto laging malinis yung lababo. Ayan, nagluluto na po pala ako ng ating red sauce para sa ating lasagna, yung beef sauce po natin. At nagpapakulo na din po ako ng ating tubig para sa ating lasagna pasta naman po. At ayan po, pa-alternate-alternate yung paglagay ko ng ating lasagna pasta para hindi po yan magpakat-pakat. Ayan, medyo multitask po tayo kasi kailangan pong maset agad ng ating lasagna, mga 2 to 4 hours po, dahil pa-order lang po natin na individual. Kaya kailangan na po natin yang i-set. At ayan po, occasionally po ay i-stir nyo po or ipaghiwa-hiwalin nyo po yung ating, di ko nakuha yun yung pack post ko. Paghiwa-hiwalayin po natin yung ating mga pasta na lasagna dahil magpapakat-pakat po yan at hindi po maghihiwa-hiwalay, hindi po kayo matutuwa sa resulta pag ganon. At nung naluto na po ay mabilis ko pong hinugasan yan at lagi ko pong sinasabi sa inyo na kailangan po nating ilapat yan para pack post para ma-assemble po natin ng maayos yung ating lasagna mamaya. Ayan, kagaya po ng ginagawa ko.
At habang pinapalamig po natin yung ating lasagna pasta, ay ito naman pong ating garlic bread yung inasikaso ko. Baling garlic bread po natin dati homemade yung ginagawa ko. Ngayon po ay bumibili na lang tayo ng tinapay sa bakery. Yung pang hotdog sandwich po. Tapos natapingan ko lang po yan ng Bawang, mixture ng bawang, butter, salt, at paminta. Maglagay din po kayo ng basil leaves para mas mabango yung garlic bread natin. At na-assemble ko na po pala yung ating lasagna. Bale, may video po ako kung paano natin i-assemble yung ating lasagna na pang business po para may tubo po kayo at di po kayo malugi. Final touch po ay maglagay tayo ng bechamel sa itaas po para naman po maganda pong tingnan yung ating lasagna. At naglalagay din po pala ako ng quick melt cheese pack post. At ayan po, pagkatapos po natin i-assemble yan, nakasalang na yung ating garlic bread at nakasalang na din po yung ating lasagna pasta, ay lasagna, ay nailuto ko na din po yung ating beef para sa ating nachos naman. At habang naghihintay po tayo na nakasalang yung ating lasagna, ay kumain po muna kami ni asawa, nag-chill po kami ng nachos. So ayan yung first pa-order natin ay di-deliver na ni asawa. Mga sister ko at kumare ko dyan sa Mauli po yung first pa-order natin. Bale, pinagsabay-sabay ko na po yung order nila dahil para-pareho naman pong nachos, para isahan na lang po yung gawa. Maaga po pala tayong nakapag-deliver ngayon. Pagkatapos ko po kasi yung ibinalot, ay diretso deliver na ni asawa para malutong pa pong dumating sa kanila yung chips. At pag abang nagde-deliver po pala si asawa ay ina-assemble or nilalagay ko na po sa ating mga styro plate yung ating lasagna na naluto na. Bale, naras na po yan ng mga 30 minutes to 45 minutes bago ko po ilagay sa mga styro para set na po siyang mailagay dyan at hindi magkasira-sira. So, ayan po yung ating pa-order. Naka 22 na styro po tayo at 120 per tab po, ay per styro po yan na may kasama ng garlic bread. At ayan naman po yung second na pick up naman po yan ni Senon. Shout out Sen, salamat sa pag-order. Ang dami po niyang in-order at may pahabol pa po na order siya. Next naman po ay nassemble ko na yung sa bandang paroba. Pag may nachos po pala tayo, hindi natin agad, hindi tayo sumasama kay asawa pag nagdi-deliver. Bale, isa-isa pong deliver yan. Ayan, shout out sa mga suki ko ng lasagna, kila Ate Lorna, kila Liza, sino ba? Si Ate Catherine, at si Ate Wera. Gustong-gusto nila yung mga ganyan. So, ayan, pinagsasabihan ko po si Saud dyan. Sabi ko sa kanya, pag may lasagna tayo na pa-order, hinay-hinay lang sa pagdadrive kasi para hindi po masira at para maganda naman pong dumating kila customer yung ating lasagna. At habang nagde-deliver po si asawa, no, nag-chat sa akin si Tita May, sabi niya, ipapadeliver na daw po yung kanyang order na nachos. At sakto naman po ay nag-comment si Sis May naman At pahabol din po yung order niya na nachos. Kaya isinabay ko na po dahil 100 lang naman po yung sa kanila. Ayan po yung order nila. 130 pesos na yung whole nachos po natin, no? Ayan, kaya pumipiling-piling po ako dyan. Akala ko naka-record habang binabalot ko yung order nila. Hindi po pala. At ayun na nga po, sabi ko hindi ako magse-second batch ng luto ng ating beef nachos. Pero hindi po natin matiis yung ating mga suki dahil sabi po nila kung pwedeng makahabol daw po ng mga order. Kaya ayun po, nagluto ulit tayo ng second batch. Nagpabili po tayo ng ground beef kay asawa habang nagdi-deliver siya. At ayan po, yan naman po ay pa-order naman po na lasagna natin. Ayan, individual din po yung pag-deliver sa ating lasagna. Kahit ulit-ulit po kay Sau, sabi ko, hinay-hinay, no? Kasi masisira yung ating pa-order na lasagna. Ayoko po kasi nung yung mga salmwak sa, ano, sa styro, yung, alam niyo po yung mantika niya, yung mga salbag. Mga salbag! At ayan naman po, habang nagde-deliver ulit si asawa, ay assemble po ulit tayo ng mga pa-order natin. Parang last pa-order na po ito, last na deliver na. Ito naman po ay i-deliver ni asawa sa Pulong Santol at sa Porac Bay po, bale meet up kay Ma'am Marie naman po. At sa Pulong Santol kay Jelica na suki din po natin sa merienda. Tignan nyo po, no, si Ma'am Marie po, magbabayad na siya ng delivery charge sa bandang Porac. Tapos siya po ay sa Manibaug pa po manggagaling. Ipipick up niya, pero nag-order pa rin po siya. Di ba nakakataba po ng puso yung mga ganong customer po na walang, basta sabi mong okay lang po may delivery charge. Okay lang daw po, ganun. At last na po pala yung dito sa atin, last na pinagawa po kasi dahil nachos po halos yung mga order nila. Kaya last po natin ginawa. At ayan, no, sold out na naman po tayo. Tignan nyo yung pinagkalatan natin. Yung isang styro po yun ay kay Bap Bap naman para sa work niya. Ay, anong tawag doon? Babaunin niya. Ayan po yung pinagkalatan natin. At maraming salamat po pala sa asawa ko na supportive when it comes to ganyan po. Pag nagkalat ako sa ating kusina, siya na po yung bahala pagkatapos nun. At ayan po, habang naglilinis si asawa, ay nagkukwenta na po ako ng ating mga kinita, pambaon ng mga bata, at pang-ulam po natin. So, ayun po, God bless us all po. Bye!